Po.
Kikita natin sa screen yung expectation versus reality.
Wala rin yung mga grills.
Opo.
Ay, hindi lang pala gate, no? So kasama na yung fences, no? Yung perimeter fence po, no?
Yes po, kasama po sa contract.
Tama ba, no? Yung kontrata ninyo is worth 300,000 pesos.
400,000 po siya.
400.
Tapos ang nakuha na po sa akin ay 300,000.
300,000. As of now, yan pa lang yung natatapos.
Yes po.
At nag-demand na kayo, no? Siguro naman nasabihan nyo, bakit parang ang tumal nung gawain?
Mhm.
Ano pong naging explanation nila sa inyo?
Actually, wala po.
Wala.
Never po silang nag-update sa akin. Pati po yung mga anak niya, nire-reach out ko po, hindi po nagre-reply sin lang.
Pero kinulit ninyo, no? Kinukulit-kulit ninyo.
Lagi po namin tinatawagan.
Nito na lang po, siguro po nung mga nakadalawang buwan ng delay, 3 months, ngayon pa 4 na buwan na.
Kailan po ba dapat natapos yung
May 16 ko po siya pinaumpisahan. Ang kontrata po ay 1.5 months, matatapos siya.
meron pang natitirang 100,000 na hindi nyo naibigay?
Opo.
Ano ba to? Iniwan na lang nila? Wala bang nagpapatuloy ng trabaho dyan?
Actually, nung ano po, nung after po nilang mabasa, nung contractor po yung final demand ko po, sali po na tapusin niya sa loob ng 3 days, magpursige siya, kumuha siya ng maraming tao para matapos. Ang ginawa po, tinakot pa po ako na papahakot daw po sa barangay. Yung mga grills tsaka gate.
Yung kukunin niya po yung grills.
Okay. No? So, talagang ayaw tapusin.
Tsaka yung
Papasukin na po natin sa studio si Elner Millares. Ito po yung contractor.
Oh, nasa studio pala.
Doubos po yung 300 niya doon sa amin tuhin kasi po pinakontrata ko po doon sa aking isang kasama kasi po may project kung akong akin.
So, parang sinubcontract nyo.
Ayan po, opo, po.
Okay.
Ay oh,
Alam ba nila na sinubcontract mo yan?
Hindi po.
Hindi po.
nakikinig po nila na ganun.
<laughs> Hindi po.
Ayan, alam nyo na sabi ko, oh, ako'y nakakontrata dito ng isang buwan kalahati.
Hindi po.
Bakit ang tagal niyong gumawa?
Kailan niyo po sinabi kanina lang?
Kung ako'y nagagalit to sa tao, bakit kayo wala, ba't walang nagawa? Ay ako'y nakakontrata dito ng isang buwan kalahati. Sabi ko, yung kasabay nitong project ko ay malapit nang matapos.
Oh, pero sir, kahit sabihin na lang natin ha, na sinubcontract po ninyo, nakita nyo naman yung litrato, pati yung subcontractor nyo hindi tinapos.
Hindi po, tinapos naman niya. Doon po na-delay. Yun po ang nagpa-delay yung kumontrata sa akin. Ayun ang, doon po nagtagal.
Eh, yun din po yung problema eh, kasi kinontrata niya kayo, kayo naman kinontrata nyo pa yung iba.
Opo. Ako po ay kasi may nakasabay ako, hindi ko mapagsabay na gawa.
Eto, ano pa yung mga hindi tapos doon sa pinagawa ninyo?
Yung tiles po sa front po ng gate, tapos yung kuryente po yung sa mga switch, tapos back job po yung pintura sa labas, hindi pininish.
Sa Korean.
Tapos,
Hindi,
Pati po yung, ayun po, nakatiwangwang.
kasi yung parang grill, kanina na nabanggit ni wala din, no? Oo.
nandun ako.
Ah, nandun na yung grills.
Yung
Hindi nyo lang kinakabit.
ay paano po yung nag-demand po yung nung kami dumating doon, di dala na po lahat namin, lahat ng grills, gate.
Nabasa po yung final demand.
Eh, isang araw at kalahati na po kami nagagawa. Bigla po kinabukasan may dumating sa akin na pinapepermahan na kung hindi mo ito matatapos ng 3 araw ay hindi na kita babayaran doon sa 100,000 natitira. Ay sabi ko sa tao ko, kaya nyo. Sabi, sir, kahit 6 na araw, hindi pa namin kayang tapusin. Ay, tigil nyo muna, hindi tayo babayaran. Gawa ng 3 araw lang tayo na isang araw at kalahati na.
Okay. So in other words, dahil nag-demand sila, binigyan kayo ng period na tapos.
Nang ganun. No.
Kasi sir, sabi nga nila eh, dapat by July tapos na sana yung kontrata.
Oo, dapat. Ay.
Eh, binigyan pa nga kayo ng karagdagang tatlong araw. Pero nakita nyo na hindi posibleng matapos nung 3 araw, kaya minarapat ninyo, itigil na lang.
Hindi. Gayon o, kasi ang sabi, hindi ako babayaran doon sa 100.
Ilang araw nyo po ba? Ilang araw ang kailangan nyo para tapusin yon?
Mga 6 na araw ho, ganyan.
6 na araw.
Oo.
Sigurado ka na doon.
Oo.
Hindi na yan madadagdagan pa.
Sir, wag lang ho yung umuulan kasi pintura, pag umulan, hindi ho mapipinta, sasayang lang.
Ma'am Andrea at si Ma'am Melan, tama ba ang pagkakaintindi ko na ang gusto nyo lang naman dito is matapos?
Ay hindi.
Ay, ano pa?
Matapos na po yung ano sa kanya. Ayoko na po.
Ayaw mo na sa kanya.
Sobra na po yung stress na ginawa po niya sa akin.
July pa dapat natapos to, di ba?
Opo nga, dapat po gayon.
Oo, dapat nga may liability ka na rin for damages sa kanila kasi nga that's basically breach of contract, okay?
Kaya nga po eh.
Pero kami dito, no, I think, Shari, no, kung 6 days ang hiningi ni Sir, baka pwede natin.
Maayos niyo, sir, in 6 days?
Maayos po.
Okay.
Wag lang po ma'am na yung may ulan po kasi po eh, pag po magpipinta, hindi po mapipinta ng naulan.
Okay, ganito na lang po. Kung papayag po kayo, Miss Andrea, gagawin po ni sir in 6 days nang nakamonitor kami.
Pero wala na po ibabayad.
Ang inaano ko nga po kasi, kaya ayoko na po kasi, mag-iipon na lang po ulit ako ng paniba. Papatapos ko po sa iba.
Ang kinukuha po niya, wala na daw po siyang budget daw sa 100. Ang akin naman pong hamon, kung nagsabi ka lang agad nung ganun ang problema, kahit hulug-hulugan mo, kasi nakakautang naman ako ng materyales, kahit hulug-hulugan mo ng hulug-hulugan mo ng 10,000 isang buwan, di 10 buwan niyang babayaran yung
Kanina nyo lang po sinabi yan.
Since may atraso din naman po
Oo, may atraso rin
para
kayo, sir,
kayo eh.
makabawi ako sa kanya.
para makabawi po. And imo-monitor po namin ito.
Yung sa gate po, hindi po yun yun. Hindi po yun basta parang yero lang na may
Ano po yun?
Kulay kahoy yun, haspi,
hindi nga po siya pipinturahan. Sinabi ko po sa inyo, yung parang PVC. Hindi niya naman sinunod. Ito po oh.
Andrea. Oo.
Ah, po.
PVC cladding.
Ah, sir, may hindi daw po kayo na.
Yung sa gate po.
Ah, okay. Meron siyang design eh. Okay? Meron siyang specification.
Ano ilagay mo niya po doon? Parang yero lang eh. Ito po siya oh.
Parang galvanized na.
Tingin nga.
Oh, na
Ayan po yung inspo ko.
Ah, iba yung
pag hinaspi ho yan, kulay kahoy.
Hindi nga po pipinturahan. Hindi naman po yan yung usap natin nung una eh.
Okay.
Kasi kung gagamitin po namin ay PVC cladding, hindi po advisable sa gate yun, mahuna po yun.
Ganito ah.
Gate po yun eh.
Hindi naman po ako in-inform na ganun.
Nagdidesisyon. Ayun po yung kinabit, oh, parang yero lang.
Kasi
Liso, liso yan na makapal yung pangsasakyan.
Sir, napakaiba nga po nito.
O yan nga po, ay wala po pong pinis, pipinis pa po yan.
Pipinturahan daw po.
Kasi po bago ipinis, nakakabit na, sliding po yan eh.
Ano po yung material na gamit niyo po dito, sir?
hindi mo ba magagawan ng paraan na ano ba yung gusto ni Andrea, yung parang PVC ba yung narinig ko? Na,
Pag yung PVC cladding po, mas kuwan pa, mas mura pa sa akin yun eh.
ayun na nga eh. Kaya nga, ba't di na lang natin sundin yung kagustuhan ni Andrea?
Ay di susundin ko. Pero pag yun ay malambot siya, ay paano ko <laughs> hindi ko na mapapatibay.
Hindi, kung malambot man yung PVC na yun, ibig sabihin, hindi siya naaayon sa isang gate, eh, yun ang kagustuhan ng kliyente mo eh.
Basta masunod po yun.
Sundin mo na lang.
Sige po.
Kumbaga, his own risk na yon na malambot yung gate niya. Pero kung yun ang kagustuhan niya, huwag mo siyang ibigyan ng ibang uri.
O payag ka na patungan ko ng cladding para mas may tibay.
Para mas matibay.
Opo.
Yan pag-uusapan ninyo, ha? Ni Andrea.
Never nga po yung nag-update sa akin.
Ay
Pag nawawala ng pasok lahat, hindi ako ini-inform.
hindi naman ho nakakausap ko eh. Ang nakakausap ito.
Lagi ko po kayong tinatawagan
At saka yung
Pinapatawagan ko po sa nanay ko, sa kapatid ko po, kasi sobrang stress na po ako sa kanya.
Kita mo naman, halos maiyak-iyak tong si Andrea.
Hindi na po ako nakakapagtrabaho.
Eto ha, kasi simple lang naman, no?
Apo.
Yung solusyon diyan sa problema na yan, ha?
Yung matapos po, ayun nga po ang sabi ko, eh, ginagawa na po namin eh.
Matapos yung project. Okay? Pero wag mo nang i-stress sila.
Ikakabit na lang naman po, buo na, buo-buo na siya, ikakabit na.
Yun na nga eh, andali na nga eh, ba't pinatagal mo pa?
Ay gawa po ng ganun po nga
Ayun nga, sir.
Nagmatigas po nung nalaman yung final demand.
ganun nga po ang sabi, isang araw at kalahati na po kami nagagawa, pinapeperman 3 days dapat tapusin para
Ako naman po yung hihingi ng araw, ng 3 days, hindi nyo pa nasunod.
Kaya,
Ilang buwan niyo pong delay yung aking gate.
ay hindi nga kayang tapusin ng 3 days.
Na hindi ko po kasalanan yun. Nagantay po kami ng 4 na buwan, hindi nyo tinapos.
sir, pakiusapan mo muna tong si
Ano,
Sige, sir.
Andrea.
ako nga ho'y
Sige, sir.
At saka kung alam ko lang po na yung 300,000 hindi nyo matatapos ng 1.5 months, pinaaraw ko na lang po yun.
nakiusap na. Nagkasundo na tayo kanina eh. Ay, mas mapapamahal <laughs> pag ako.
Okay lang po yun kaysa naglabas sa dugo ng 300,000, hindi naman nasunod yung time frame.
ang tagal pa po.
Ayun lang naman po, attorney, yung kuwang ko yung na-delay.
Inabot ng 4 na buwan.
Pero yung pong halaga ng ibinigay niya, nandun po lahat. Humingi ako ng pasensya kasi alam kong ako'y may pagkukulang.
Saka dapat, sir, kung ano man po yung
Nakakapag-post pa nga po yung anak niya na yung mga finish na po na project po.
Kaso,
agreement, sir, dapat sinusunod niyo po or kinoconsult niyo muna sa client, sir.
ito mo.
Pinopost po nila sa Facebook.
So parang
Ay, ayun ho,
Parang nakaka-insulto po sa amin na
inuna mo pa yung iba. Parang ganon.
hindi ho, ayun yung naumpisahan ho namin na nagpa-additional lang, na itinuloy-tuloy lang. Yun ho yung nakasabay nung project nila.
Okay.
Nagpa-additional lang ho sila ng trabaho pa uli. Kaya sabi ko, naku, ibibigay ko muna ito dito sa akin kasama sa trabaho at wala naman silang trabaho.
I think, ang pinaka-favorable po sa inyo is bigyan muna natin siya ng 6 na araw. 6 na araw para tapusin yung proyekto na yan.
Ayun po, ayoko na.
Ano?
Well, we will respect that, no, kung yun po ang decision nila.
Ang akin po naman kaya pinatigil ko kasi yung pong biniling materyales ay sa akin ng pera, hindi ko naman po kinuha sa kanila. Eh ngayon po, para yung kung gusto niya ay talagang ayaw na sa akin, kahit yung nagastos ko doon, ibibigay ko na parang yung naging danyos ko doon sa pagkakaantala ng trabaho.
So in other words, ang sinasabi po ninyo, nag-advance na kayo ng gastos dyan.
Mhm.
Pag gusto talaga nilang ibigay sa iba yung project, hindi mo na sisingilin dun sa, oh,
Hindi na. Kasi yun yung parang yung delay ko, ayun na parang multa.
yun na yung danyos mo na ibabayad, kumbaga.
52,000 po ang aking nagamit doon eh.
Sa,
Pagpasensyahan niya ako doon sa pagkaka-delay. Tiwala ako kasi sa iba, hindi ko alam namang magkakagana. Kaya humingi na ho ako sa kanyang dispensa kahit kanina, kahit sa kanila. Tsaka dito ngayon, humihingi ako ng dispensa doon sa pagkaka-delay. Tapos yung naging, mga materialis na doon, hindi ko na sisingilin pa.
Kung tutusin po yung 400,000 po na kontrata namin, hindi po yun ano eh, worth 400,000. May nakausap po akong attorney, eh, automatic yung gate nila 400K.
Electrical po.
Electrical.
Tsaka ang sabi po eh, yung 80% po dapat po pag finish na. Eh, ang nangyari po eh, 75.
75% di naman na-meet dun sa progress.
Kaya yung sinasabi niya pong sariling pera niya na po yung ano, parang hindi po makatotohanan kasi nga po 300K na po yung nahingi sa amin.
Tama yung
meron po ba kayong written agreement dito? Can we have an independent assessment? No? Kung magkano yan na yung natapos ni natatay talaga, no? Kasi parang lumalabas dito, baka naman kumita pa si tatay, hindi na niya natapos. No? Eh kung sabihin na yung worth lang nung nagawa ninyo talaga is 250,000, o para magkaayos kayo, ibalik nyo na lang yung in excess, yung 50,000 kina Andrea.
Yung mga materials pong ginamit, hindi po ano, quality. Hindi po standard. Kasi ako po namili ng materials sa bahay ko po. Hindi ko po yun pina-contractor.
Isi-schedule po natin to para ma-assist po namin, magkaroon po kami ng, ma-assess po namin kayo and magkaroon kami ng assessment patungkol po doon sa gate, makita po ng mga staff. And yung sa turnover po, pag-usapan po natin sa kabilang studio. Mamamagitan po yung reporter po namin sa barangay para may magandang pag-uusap pa rin po. Exit, turnover po. Kung sino man po yung bagong contractor para alam din po ni nung bagong contractor kung saan siya kukuha ng bagong ideas, kumbaga yung nasimulan na mai-turn over natin dun sa susunod na gagawa po.